Magandang gabi mga Lods. Pakita ko sa inyo yung simpleng wirings ng uh, busina natin, ano, itong stock horn. Ganito eh. Positive trigger siya mga Lods ha. Itong isang ano no, isang wire ng uh, horn switch natin nakakabit sa accessories na ito. Tapos yung isang wire naman, yung isang wire nakakabit dito sa busina natin ano. Tapos itong isang wire ng busina nakakabit sa negative. Na positive trigger to mga Lods ha. Ayan, accessories. On natin susi. Ito na, pakita ko sa inyo. Ganyan lang kasimple ang uh, stock horn natin ano. Yan. Ngayon ganito. Kung uh, magpapalit kayo ng stock horn, lalagay ninyo yung loud horn ano, yung dual horn. Tatanggalin ninyo ito no, itong wire ng busina natin. Okay? Teka, off ko muna yung susi. Off natin yung susi. Ayan. Natatanggalin nyo no. Itong positive tsaka negative ano. Ayan. Tatanggalin nyo yan. Pero gagamit kayo ng, kung magpapalit kayo no, gagamit kayo ng four pin relay ito no. four pin relay. Yan. Itong eighty-five, eighty-seven, eighty-six, at saka thirty. So bali itong uh, eighty-five tsaka itong eighty-six na to, kailangan pasukan ninyo ng ano no, positive tsaka negative. Itong eighty-five, itong gagawin nyo palaging negative mga Lods ha. Yan, itong eighty-five na to. Yan ang gagawin nyong negative dahil uh, magkakaproblema pag itong ginawa nyong positive eh. Dahil meron siyang ilaw dito no. Yan. Kukonsumo yan pag itong ginamit ninyo ng ano, na ginawa nyong positive. Kukonsumo yung ilaw na yan. Papagak yung busina nyo. No. Ito mga Lods, kakabit natin. Dito no, ah, sa tinanggal nating busina no, ah, galing sa busina no, itong, ito ang negative. Lalagay natin dito sa eighty-five no. Tapos itong positive niya na galing sa stock horn din natin, eighty-six no. Ayan. Ayan na. Ayan mga Lods. Ayan. Ganyan kasimple no. Tapos ito nga loud horn natin, tanggalin muna natin to. Itong loud horn natin ano, ito ito. Ayan. Yang loud horn natin. Itong positive ng loud horn ilalagay natin dito sa eighty-seven. Yan, eighty-seven ng ano ha, ng uh, relay ha. Then itong ano no, itong uh, isang wire ng busina natin ng loud horn ilalagay natin sa ground. Ilagay natin sa ground.
Lagay natin sa ground na na. Yan, ground. Nakalagay sa ground. Ayan, ayan, yan, yan. Ayan, oh, hiwalay natin. Medyo may anino kasi ng ilaw kaya parang maraming wire eh. Yan. Tapos, ito nga thirty, lagyan natin ng wire ano, papunta sa positive ng battery na meron siyang fuse na fifteen amperes. Kita natin. Ayan, fifteen amperes na fuse ano. Ayan, ganyan lang mga lods. Ayan. So, ganito, testingin natin. Off, on pala natin yung susi. Okay mga lods, ito na. Moment of truth tayo, ano. Ayan. So, bali malakas siya, no? Ayan. Ganyan lang mga lods. Kung magpapalit kayo ng loud horn, tatanggalin nyo lang yun dito, no? Ilalagay nyo sa eighty-five tsaka eighty-six. Tapos yung isang wire ng ano, no? Uh, thirty ito, no? Diretso sa battery na may fuse yan, no? fifteen amperes. Yung isang eighty-seven, diretso sa positive ng busina natin. Ayan. Ayan yun. Ganyan lang mga lods. Maraming salamat. Sana nagustuhan nyo, no? At God bless sa ating lahat.